Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang tahimik na baryo sa bayan ng San Roque, isang bagong pamilya ang dumating. Ang mga Santiago. Si Aling Marta, ang kanyang asawang si Mang Dencio, at ang kanilang anak na si Teresa. Isang buntis na dalaga ay lumipat sa isang lumang bahay sa dulo ng baryo. Sa kabila ng pagiging estranghero, agad nilang tinangkang makihalubilo sa mga tao. Laging may ngiti sa tuwing may bumabati. Napakabait nila, wika ng isang tindera sa palengke. Laging bumibili ng sariwang karne at laging magalang. Ngunit sa kabila ng kanilang kabaitan, may mga napapansin ang ibang taga-baryo. Tuwing gabi, tila may kakaibang ingay na nagmumula sa bahay ng mga Santiago. Parang mahihinang pag-ungol. At minsan, may maririnig na animoy pagaspas ng pakpak. Si Mang Isko, ang pinakamatandang residente ng baryo, ay tahimik na nagmamasid. Marami na siyang karanasan sa mga kakaibang nilalang at hindi siya madaling malinlang. Hindi normal ang pamilyang yan, anya, sa kanyang kaibigan na si Aling Sita. Hindi ko man gustong maghinala, pero may kakaiba sa kanila. Isang gabi, nagpasya siyang magmatyag. Sa ilalim ng anino ng punong kahoy, pinagmasdan niya ang bahay ng mga Santiago. Ilang sandali pa, nakita niya si Mang Dencio na lumabas ng bahay at nagpunta sa likuran. Dala ang isang timba na may laman. Nang ito'y itinapon sa damuhan, nagmamadali itong bumalik sa loob. Dahan-dahang lumapit si Mang Isko at sinilip ang itinapon nito. Napaatras siya sa nakita. Mga piraso ng hilaw na lamang loob, hindi pangkaraniwang tira ng pagkain. Kinabukasan, kinausap niya ang kapitan ng baryo. Kailangan bantayan natin ang mga bagong lipat. May kakaiba sa kanila. Ngunit ang sagot sa kanya ng kapitan ay isang buntong hininga. Wala silang ginagawang masama, Isko. Huwag tayong basta maghinala.
Habang lumilipas sa mga linggo, unti-unting napansin ng mga taga-baryo na lalong naging mahina si Teresa. Maputla ito at laging pagod. Malapit na siyang manganak, sabi ni Aling Marta sa isang chismosa sa palengke. Isang gabi, nagising ang buong baryo sa isang nakakapangilabot na sigaw mula sa bahay ng mga Santiago. Parang sigaw ng isang hayop na nasasaktan. Mahaba at puno ng sakit. Nagmadaling pumunta ang ilan sa mga kalalakihan upang tignan kung anong nangyari. Ngunit bago pa sila makalapit sa bahay, lumabas si Mang Dencio. Pasensya na kayo, anya, halatang balisa. Nanganak na si Teresa. Walang naglakas loob na pumasok sa bahay. Ngunit mula sa bintana, nakita ng ilan ang anino ng isang babae. Si Teresa, na hawak ang kanyang sanggol. Ngunit ang isang nakakakilabot na detalye ang tumatak sa kanilang isipan. Tila may mahaba at matutulis na kuko ang anino ni Teresa. Makalipas ang ilang araw, isang batang lalaki ang misteryosong nawala sa baryo. Si Cardo, 6 na taong gulang, ay huling nakita malapit sa bahay ng mga Santiago. Muli si Mang Isko ang nagduda. Isang gabi, dinala niya ang kanyang itak at sinubukang pasukin ang bakuran ng pamilya Santiago. Ngunit bago pa siya makapasok, isang mababang boses ang pumigil sa kanya. Huwag mo na itong ituloy, Isko. Lumingon siya at nakita si Aling Marta, ang matriarka ng pamilya. Maputla ang mukha nito, ngunit puno ng lungkot ang mga mata. Ano kayo? Tanong ni Mang Isko, mahigpit na hawak ang itak. Tumungo si Aling Marta. Alam mo na ang sagot, pero mali ang iniisip mo. Lumapit siya kay Mang Isko at ibinulong. Hindi kami pumapatay ng tao. Hindi kami tulad ng iba. Dahan-dahang inilabas ni Aling Marta ang isang maliit na garapon. Puno ng malapot at maitim na likido. Ito ang aming pagkain, dugo ng hayop.
Pilit naming binago ang aming likas na pagkatao. Napatigil si Mang Isko. Ang alam niya, ang mga aswang ay halimaw na walang awa. Pero ang pamilyang to, tila hindi sila tulad ng mga alamat. Ang sanggol, aswang rin ba siya? Tanong niya. Tumulo ang luha ni Aling Marta. Hindi namin alam. Sana'y hindi. Kaya kami lumipat dito upang magsimula muli. Ngunit bago pa makasagot si Mang Isko, isang matinis na sigaw ang umalingawngaw sa buong baryo. Hindi ito galing sa bahay ng mga Santiago. Ito ay mula sa kabilang dako. Mula sa bahay ng kapitan ng baryo. Mabilis silang tumakbo. At sa kanilang pagdating, nakita nilang nakabulagta ang bangkay ng kapitan. Wala nang laman ang loob ng kanyang katawan. Para bang kinain ito mula sa loob. At sa isang sulok, nakaupo ang isang nilalang, isang aswang. Ngunit hindi ito miyembro ng pamilya Santiago. Si Aling Sita. Nakapagkubli siya sa loob ng baryo nang hindi napapansin. Isang tunay na halimaw na nagpapanggap bilang isang pangkaraniwang matanda. Napalingon siya kay Mang Isko at Aling Marta. Ang mga matay pulang-pula. Kayo, anya, ang may kasalanan nito. Kung hindi niyo pinigilan ang gutom ko, hindi ito mangyayari. At bago pa nila nagawang kumilos, lumipad si Aling Sita papalayo, mabilis at wala ni isang bakas. Kinabukasan, ang buong baryo ay nagkagulo. Ang pinaghihinalaang mga halimaw ay hindi pala tunay na halimaw at ang tunay na halimaw ay nakatakas. Ngunit huli na ang lahat. Nang puntahan ng mga tao ang bahay ng mga Santiago, wala na ang buong pamilya. Iniwan nila ang lahat ng kanilang gamit, pati ang crib ng sanggol ni Teresa. Ang tanging naiwan ay isang piraso ng papel, isang liham mula kay Aling Marta.
Salamat sa pagtanggap sa amin, kahit saglit. Ngunit hindi kami kailanman magiging ligtas. Hindi kami kailanman magiging tao. Paalam. At sa sulok ng liham, isang patak ng dugo ang natuyo. Walang nakakaalam kung saan nagpunta ang pamilya Santiago. Ang tanging sigurado lang ay isang araw, maaaring bumalik sila. O kaya naman, ang kanilang anak, ang batang aswang, ay nasa tabi mo na ngayon. Nakatingin, tahimik at gutom. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.